Ang bagong kasal na sina James at Sophie ay lumipat sa isang bagong apartment. Bagamat simple ay namuhay silang dalawa ng masaya hanggang sa makatanggap si James ng tawag tungkol sa kanyang ama na pumanaw na. Dahil dito ay nagpasya ang mag-asawa na tumira sa mansyon na iniwan sa kanya ng kanyang papa. Si James na din ang nagpatakbo sa negosyo ng ama, ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay tila hindi masaya si Sophie sa marangya nilang buhay ngayon. Hindi siya sanay na may mga katulong na ginagawa ang mga gawaing bahay para sa kanya, at dahil dito ay nagpasya ang misis na tanggalin silang lahat. Naguluhan si James kung bakit niya ginawa iyon, at giit ni Sophie na hindi siya komportable na ginagawang alipin ng isang tao. Tugon ni James na inalisan niya ng pangkabuhayan ang mga katulong, at sagot ni Sophie ay binigay niya sa kanila ang dalawang taon nilang sweldo. Unti-unti nang nahihirapan si James dahil pagkatapos ng kanyang nakaka-stress na trabaho ay kailangan niyang gumawa ng mga gawaing bahay. Sinabi niya ito sa kanyang assistant, at giit ng assistant na maraming solusyon lalo na't mayaman siya. Kinabukasan, dinala ni James ang kanyang misis sa kumpanya na ni-refer sa kanya ng kanyang assistant. Gumagawa sila ng mga android na parang totoong tao, at ipinakilala ng C E O na si Julian ang kanyang paboritong robot sa mag-asawa. Giit ni James na maaaring ito na ang solusyon dahil ayaw ng misis na ginagawang alipin ang mga tunay na tao. Sa wakas ay pumayag si Sophie subalit ayaw niya sa babaeng android dahil masyado itong maganda. Kaya sa halip ay pinili na lang nila ang lalaking robot na si Henry. Upang ipakita kung gaano kamasunurin ang android, inutusan ni Julian si Henry na dilaan ang kanyang sapatos at ginawa naman ito ng android. Sa bahay ay nag-set up sila ng docking station at giit ni Julian na maaari itong gamitin para i-charge o i-reset si Henry sakaling magkaroon sila ng problema. Kinabukasan, naghanda si Henry ng almusal para sa mag-asawa, subalit hindi pa rin sanay si Sophie na utusan siya. Pinayuhan siya ni James na tingnan si Henry na parang washing machine, ngunit hindi pa rin maiwasan ng misis na makita siya bilang tao. Habang nagsusuot ng robe ay nagulat si Sophie sapagkat si Henry ay nasa kwarto at nakatitig sa kanyang katawan. Isinumbong ito ni Sophie sa kanyang mister at kahit pinaalalahanan siya ni James na si Henry ay isang robot lamang, hindi pa rin komportable ang misis sa nangyari. Na-stress si James sa trabaho, kaya kinuha niya si Henry mula sa kanyang docking station para makipaglaro ng racquetball. Sa kanilang pag-uusap ay nabanggit ni James ang pagkamatay ng kanyang ama. Tugon ng android na siya ay nakikidalamhati na ikinagulat ni James. Kinabukasan, habang tinutulungan ni Henry si Sophie na ayusin ang isang lumang sopa ay nagsimula silang mag-usap tungkol sa panaginip. Tinanong ni Sophie kung nagkaroon na ba siya ng panaginip at sagot ni Henry ay hindi pa, sapagkat hindi yun nakaprogram sa kanya. Habang naglilinis ng bahay ay binigyan ni Sophie si Henry ng isang libro at hiniling sa kanya na basahin ito upang meron silang mapag-usapan sa kanilang libreng oras. Isang araw habang inaayos ni James ang isang lumang kotse ay tinanong siya ni Henry kung ang pagmamahal ba niya kay Sofia ay yumabong sa paglipas ng panahon o kumupas. Naguluhan si James sa kanyang tanong at dagdag ni Henry na kung sasabihin niya sa kanyang misis ang kanyang mga kinatatakutan ay magyayabong ang kanilang pagmamahalan. Tinanong ni James kung saan niya iyon natutunan at sagot ng android na napagtanto niya iyon sa ilang araw na nakasalamuha niya ang mag-asawa.
Habang ibinabahagi ni Henry ang nabasa niya mula sa libro ay tinanong ni Sophie kung ano ang mangyayari kung iinom siya ng alak. Sagot ng robot na meron siyang tangke sa loob ng kanyang katawan na edi-drain lang din naman ang docking station. Binigyan siya ng misis ng alak at ininom naman ito ni Henry. Inimbitahan ni James ang kanyang mga empleyado para sa tanghalian at lahat sila ay humanga kay Henry dahil mukha talaga itong totoo. Giit ni Sophie na minsan ay nakakalimutan niya na siya ay isang robot at tila ay hindi nagustuhan ni James ang sinabi niyang ito. Isang araw ay hiniling ni Sophie kay Henry na ibahagi ang nabasa niya sa libro at nagsimulang magsalita ang robot tungkol sa pag-ibig at pagnanasa. Nagsimulang magtalo ang mag-asawa tungkol sa pagkakaiba ng dalawa at nang tanungin ni Sophie si Henry kung nakaramdam na ba ito ng pagnanasa ay sumagot ang android na maaari niya itong subukan. Hindi naging komportable si James at sinabihan niya ang robot na hindi na niya iyon kailangan gawin. Nang gabing iyon, nagising si Sophie dahil sa ingay at nang lumabas siya upang suriin ito ay nakita niya si Henry na hubot-hubad at nakahandusay sa harapan ng bakuran. Nang gisingin niya ito ay nagtaka ang android kung paano siya nakarating doon. Tinanong ni Sophie kung nanaginip siya at sumagot si Henry ng oo, nanaginip siya na siya ay isang tao. Nang dalhin niya ito sa loob ay nakita sila ni James at ipinaliwanag ng misis ang mga nangyari. Kinabukasan ay sinabi ni Julian na nagkaroon lang siya ng konting glitch. Tinanong ni Sophie kung bakit sinabi ni Henry na siya ay nanaginip at sagot ni Julian na maaaring merong nagudyok sa kanya na gawin iyon. Binalaan niya ang mag-asawa na huwag tratuhin si Henry na parang isang tao at baka akalain ng android na siya ay totoo. Sinisi ni James ang misis dahil sa pagpapabasa nito kay Henry ng libro at pakikipag-usap sa kanya buong araw. Katwiran naman ni Sophie na ginagawa din iyon ng mister tuwing naglalaro sila ng racquetball at inaayos ang kotse. Nang gabing iyon, sinet ni James ang mood sa pamamagitan ng pagsindi ng mga kandila sa tabi ng kama, ngunit giit ni Sophie na siya ay pagod, dahilan para hindi makascore ang kawawang mister. Kinabukasan, si Sophie ay minamasahe ni Henry nang bigla siyang hinalikan ng android sa likod. Nagulat ang misis, ngunit maya-maya ay gumanti siya ng halik hanggang sa tuluyan na nga siyang inararo ng robot. Ilang sandali pa ay nagising si Sophie at napagtanto niyang panaginip lang iyon. Nang umalis si James para sa trabaho ay iniwan ni Sophie na bukas ang pinto at sinimulan niyang paligayahin ang sarili, umaasang makikita siya ni Henry. Ilang sandali pa ay nakarinig siya ng tunog at nakita niya ang robot na pababa ng hagdan. Tinanong niya kung pinapanood siya nito at nang tanungin ni Henry kung anong sagot ang gusto niya ay hindi na tumugon si Sophie. Nagsimulang magselos si James nang makita niya na masayang nag-uusap ang dalawa. Kinonsulta niya si Julian at sinabing ang android ay tila umiibig sa kanyang misis. Ipinaalala sa kanya ni Julian na si Henry ay isang robot lamang at ang kanyang kinikilos ay salamin lamang sa kung ano ang nais ni Sophie na gawin niya. Kalaunan ay sinabihan ni James si Henry na itigil ang pag-flirt sa kanyang asawa at sagot ng android na ginagawa lang niya ang inaasam nilang dalawa. Nararamdaman niyang kumukupas na ang pagmamahalan nila sa isa't isa at iminungkahi niya na si James ang dapat magbago at hindi siya. Inutusan ng mister si Henry na ihinto ang pagbabasa ng mga libro kay Sophie at sinabi naman ito ng robot sa misis. Humantong ito sa pagtatalo ng mag-asawa kaya't nagpasya si Sophie na bumalik sa kanilang lumang apartment sa loob ng ilang araw. Isang araw, inutusan ni James si Henry na kunin ang kanyang shaver. Pumasok ang android na walang damit at tinanong ng mister kung ano ang ginagawa niya. Giit ni Henry na idinisenyo siya upang gawin ang gusto nila at sinimulan niyang ahitin si James hanggang sa merong mangyari sa kanila.
Kinabukasan, nakatanggap si James ng magandang balita mula sa trabaho, kaya tinawagan niya ang kanyang misis at niyaya itong magbakasyon. Giit ni Sophie na pag-usapan na lang nila iyon pag-uwi niya. Nagdududa siya sa effort ng kanyang mister, at giit ni Henry na sinusubukan lamang ni James na iligtas ang kanilang relasyon. Nang maglaon ay nagpamasahe si Sophie sa Android, at nang halikan siya nito ay nakipaglaplapan ang misis sa kanya. Subalit nang banggitin ni Henry ang I love you ay nagulat ang misis at inutusan siyang umalis. Pagdating ni James sa bahay ay sinabi sa kanya ni Sophie ang nangyari. Giit ng mister na ginawa lamang iyon ni Henry dahil iyon ang gustong mangyari ng misis. Sa galit ay inilabas ni James ang Android mula sa docking station at tinanong kung bakit niya hinalikan ang kanyang asawa. Nang sumagot ang Android na iyon ang inaasam-asam ni Sophie ay nagalit si James at sinuntok ang robot. Tinanong ni Henry ang misis kung itatapon ba nila siya, at sagot ni Sophie ay ipapasuri lang siya dahil nagalit ang kanyang mister nang halikan siya nito. Tinawag ng Android si James na ipokrito sapagkat meron ding nangyari sa pagitan nila. Maya-maya ay dumating si Julian at inutusan siya ni Sophie na i-turn off si Henry, at hiniling niya rito na hintayin siyang makabalik. Maya-maya ay dumating siya sa opisina ni James at kinumpronta ang mister sa ginawa nito. Samantala, nagtataka si Henry kung bakit siya may pasa at masakit ito kapag hinahawakan. Inutusan siya ni Julian na bumalik sa docking station, ngunit giit ng Android na hindi siya babalik, at sinabi niyang alam na niya ang kanyang mga kasinungalingan. Inamin ni James sa kanyang misis na nagselos siya nang makita niyang mas masaya siya kasama ni Henry. Giit ni Sophie na nakaramdam siya ng kasiyahan sa piling ng Android, subalit ang lahat ng iyon ay pantasya lamang at hindi totoo. Humingi sila ng tawad sa isa't isa at nagkasundo. Pag-uwi nila ay nakita nilang hubot-hubad si Henry sa labas ng bahay. Malungkot ito dahil itatapon na siya ng mag-asawa. Giit nila na aayusin siya ni Julian at magkakaroon siya ng bagong may-ari. Inutusan siya ni James na bumalik sa docking station ngunit giit ni Henry na mas gusto niyang manatili doon hanggang sa maubos ang kanyang baterya. Napapaligiran na ng F B I ang opisina ni Julian nang makarating doon ang mag-asawa. Ipinaliwanag sa kanila ng isang agent na si Julian ay isang scammer at ang mga android ay mga totoong tao talaga, at doon ay napagtanto ng mag-asawa na si Henry ay totoo. Sinamahan ng F B I ang mag-asawa sa kanilang bahay, at habang hinahanap nila si Henry sa kanilang bakuran ay lumabas si Julian at binaril ang dalawang agent. Giit niya na si Henry ay inabandona ng tatlong taong gulang pa lang siya, at muntik na siyang mamatay sa gutom nang iligtas niya ito. Minahal siya ni Julian na parang sariling anak at ginawa siyang perpektong tao. Gayunpaman, masakit para sa kanya na iiwan ng mag-asawa si Henry tulad ng ginawa ng mga magulang niya sa kanya. Nang babarili na sila ni Julian ay biglang tumalon si Henry sa kanya at hinampas siya ng notification bell hanggang sa bawian siya ng buhay. Nang maglaon ay nakakuha siya ng kutsilyo at nang saksakin niya ang sarili ay nakumpirma ni Henry na siya ay isang tao. Inamin niya na sa simula pa lang ay alam niyang totoo ang kanyang nararamdaman at humihingi siya ng paumanhin sa mag-asawa dahil sa pagsira niya sa kanilang buhay. Makalipas ang limang taon ay masaya nang namumuhay ang mag-asawa at nagkaroon sila ng anak na pinangalanan nilang Henry. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.